Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. I'm Liljef Padolina. So yun guys, may first booking tayo. At uh, pipick upin natin to para makapag-deliver na tayo, no? So yun, samahan niyo ako guys sa buong biyahe ko. Let's go! So yun guys, na-pick up na natin tong i-deliver natin. At yung isang paper bag guys, may nakalagay na for rider. Ang sabi ni vendor, para daw sa akin yon kasi yun daw naka-note. So titingnan natin kung para sa atin nga itong uh, isang paper bag, no? At salamat syempre sa customer kung sa atin yon. So yun mga paps, uh, malapit na tayo sa pagde-deliver natin, no? Andito na tayo sa Pinagbuhatan, Pasig City. So yun, at uh, sana nga ay huwag tayong paasahin, no, ng vendor at ng customer, no? Kasi ang sabi, nakalagay doon sa note, for rider, yung isang paper bag, no? At dito natin malalaman kung para sa atin ba talaga iyon. Share ko lang guys kanina habang ako nagpi-pick up, may mga kasabay na akong mga Grab Food at Food Panda. Ang sabi sa akin, palit na lang daw kami ng customer. Kasi nga, merong uh, libre na isang paper bag, no, sa magdi-deliver na rider. Kaya ang sabi ko, wag na paps kasi maganda rin itong pantanghalian ko. At tatanghali na rin ngayon kasi last deliver ko na rin kasi. Ang sabi sa akin, wow naman, meron pa palang ganyang customer, ang babait at uh, mapagmahal sa mga rider, no? Kaya nakakatuwa ang isipin na mayroon palang ganong customer. At ngayon malalaman natin kung para ba sa atin talaga itong pagkain na ito. Let's go!
A few moments later.
So ayun guys, andito na tayo sa pin location ni customer at aakyat na tayo ng second floor kasi nakanote doon na pinapaakyat sa akin na i-deliver ko doon sa second floor. So yun, samahan nyo ako guys. At tingnan natin guys kung para sa akin ba talaga tong isang paper bag na food. Tingnan nyo guys kung ibibigay ba talaga sa akin ni customer. Tara, let's go!
Delivery po. Tao po. Food Panda delivery po.
Ay, Food Panda.
Opo sir. Sir Juan po. Food Panda po.
Thank you.
Thank you po sir. Okay na po. Okay, okay lang sir. Picture ko lang sir. Sige po.
Thank you, kuya.
Thank you po.
So ayun guys, nakita nyo naman, binigay natin parehas yung food at akala natin para sa atin yung isang paper bag na food kasi may nakanote nga doon na four riders, no? Pero hindi pala nangyari. Kaya ang sakit guys umasa, no? At sa mga taga Sandoval Bridge, shout out sa inyo, hindi pala para sa atin ang food.
Six and a half hours later.
So yun mga paps, narong pin si ma'am. Dapat dito sa Anonas Street, Maui Oasis, Condominium, Manila. Malapit na sana tayo, kaso narong pin si ma'am. At ang sabi sa at ang sabi niya, ano dito na ako, sabi niya, Nasa Q Mall, Evangelista Street. Q Mall, Evangelista Street, Quiapo, Manila. So yun, kalayo ang deliver natin ngayon ito. Wrong pin, wrong pin. So tayo dito.
A few moments later.
So yun, na-fake book tayo mga kaibigan. Return to vendor. Oh, shit. Fake booking tayo ng isang customer. Sir, excuse lang po. Sir, ibabalik ko po kasi na-fake booking po ako eh.
Paano yun, sir?
Eh, ibabalik ko lang po yung ano, naabala pa ako nung ano, nung customer. Tapos, sir, pipicture ko lang sir, kasi kailangan picturean niya sir. Ginutom lang ako nung customer na yun. Sabi, sabi, sabi sa akin ng customer sir, nasa Quiapo daw siya. Eh, ang delivery to kanina sa Uwa, dito lang sa may ano, Uwa, ano, Anonas. Na, na-fake booking sir ako. Sa, ang sabi sa akin ng customer, nandun daw po siya sa Quiapo. Eh, ang deliver ko nasa sa ano, sa dito lang po sa may ano, sa Anonas, sa may ano, Uwawis ba yun? Yun. Sabi ko, ba- bakit po wala po kayo dito? Pero ano lang, sa chat lang po siya. Tapos natawagan ko siya, hindi siya ako makontak. Nakikipag-conversation lang siya sa chat. Sabi ko, paano po ito?
Na-report niyo na sa
Oh, oh nireport ko na po sa Foodpanda. Pwede po kong picture lang sir. Picture, hawak, hawak mo lang sir kasi kailangan po niya sa ano eh. One, two, three. Okay na po, salamat po. Thank you.
So ayun, nakita nyo naman guys, ni-return to vendor natin, no? Hindi talaga maiwasan yung ganitong mga fake booking, walang magawa sa buhay.